Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayong araw ay naatasan kami gumawa ng pakikipanayam sa mga lider ng organisasyon dito sa Comadcad National High School. Ang napili naming makapanayam ay ang lider ng YES Organization. Magandang hapon po, Binibining Lorica. Bago ako magsimula sa aking mga katanungan, maaari mo po bang ipakilala ang iyong sarili?
Isang pinagpalang araw sa iyo, Binibini. Ako si Binibining Lorica Baylian, ang leader ng organisasyong Youth for Environmental Organization kung saan naglalayon itong pangalagaan ang kalikasan sa loob ng bahay.
Maraming salamat po. Ang una ko pong katanungan ay, ano po ba ang nag-udyok sa iyo na pangunahan ang YES Organization?
Ang isa sa mga bagay na nag-udyok sa akin upang maging leader ng YESO Organization ay ang aking kagustuhan na makatulong lalong-lalo na sa ating kapaligiran na mapanatili itong maayos. At isa pa, nais ko ding magbahagi ng aking kaalaman tungkol sa pangangalaga nito.
Ano po ba ang mga programa na balak mong gawin ngayong taon?
Madami na po kaming napatupad na programa noong nakaraang taon at nais ko sana itong ulitin ngayon. Subalit, kami ay may mga idadagdag katulad lamang ng proyekto naming pabakuran ang basurahan roon sa may parte ng ika-11 baitang na kung saan ang harang doon ay yero lamang at para sa aming palagay, ito ay delikado sapagkat maaari silang masugatan kapag sila ay nagtatapon roon ng basura.
Sa pagsali mo dito, may mga pagsubok o problema ka bang nakaharap? Ano ang mga?
Kung problema man lang ang pag-uusapan, abay napakarami. Subalit, ang isa sa mga nakikita kong problema bilang isang leader ay yun ang pagbabalanse ng oras ko bilang isang leader ng isang organisasyon at bilang estudyante. Sapagkat may mga panahon na nagsasabay-sabay ang mga aktibidades na kung saan nahihirapan ako na ipaghati-hati ang aking oras upang magampanan ko ng maayos ang aking mga tungkulin.
Maraming salamat po, Binibining Lorica, sa iyong kooperasyon. Nawa'y magkaroon ka ng matagumpay na pamumuno.